So, i-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo. At dito naman ang side ng person mo. So, sa'yo muna. Consultant, ano to? So, ayusin ko lang sandali. Kasi gagawin ko tong thumbnail. Pero kung gusto nyo mapabilis ang video o ang boses ko, pakipindot lang yung gear button at i-adjust doon ang gusto nyong speed. Kasi gagawin ko tong thumbnail. So, kailangan maayos. Ayan, pwede na. So, punta muna tayo sa iyo. Current situation mo. Well, may absence dito. So, malamang, wala na siya sa buhay mo. Yung person mo. Ang dating, yung iba sa inyo, siguro, nakikibalita sa ibang tao o gumagamit ng spirituality para kamustahin yung person nila. O, so, ikaw to eh. So, current situation mo. Dahil break na nga kayo, o hindi na kayo nag-uusap. O, wala na siya sa buhay mo. Ang dating nakikibalita ka sa ibang tao o kumukonsult ka na tarot reader o kung anong mga reader yan o astrologer o gumagamit ka ng spirituality para malaman mo kung kumusta na yung person mo. Anong balita sa kanya. Parang hinahanap mo yung, ano eh, naghahanap ka ng secret dito eh. So, malamang break na nga kayo. Kasi parang nag-i-spy ka dito.
Ngayon, kung ganyan ang situation mo, let's proceed dito sa person mo. Current situation niya, sad siya. Ano to? Kasi may batang umiiyak dito. So, sad siya. So, iniisip ko kung wala pa siyang karelasyon sa ngayon at namimiss na niya magkaroon ng relasyon o namiss niya magkaroon ng karelasyon. Tingin ko single yung person mo ngayon. At nagpo-focus na lang siya sa trabaho niya. Kung paano mag-earn ng money. So, yan. Punta tayo sa feelings niyo sa isa't isa. So, dito side niya, sa baba. Conflict, no hoping, pain. So, sa'yo muna. Well, attracted ka pa rin sa kanya. Tingin ko, wala ka pa rin iba. Kasi sabi dito, only you. Devoted ka pa rin sa kanya at loyal. So, ang dating wala ka pang iba at siya pa rin ang gusto mo. Yan ang feelings mo. Ayaw mo ng iba. Gusto mo pa rin siya. O hindi ka pa rin siguro nakaka-move on. Ngayon, siya. Current feelings niya para sa iyo. Ayan. Puno daw kayo ng differences. Incompatible kayo at prone kayo mag-away. Pero kahit ganun, minamanifest ka pa rin niya dito. Oh.
Siguro, hoping siya na mag-meet kayo someday ulit. Someday o one day. Ngayon, may pain tayo dito. Apprehensive, afraid, cautious. So, remember, may clashing tayo dito. Differences, incompatibility. Na parang, ang dating yung feelings niya para sa'yo. Di ba, break na kayo? Who knows kung gaano katagal na kayong separated. O di na nag-uusap pero cautious siya dito eh. O takot. Takot sa'yo. Lalo na siguro kung bungangera ka o bungangero o natakot siya na baka mag-away kayo ulit. So yung hoping dito siguro mag-meet kayo someday as friends ulit. So yan. O siguro magkaayos para maging in good terms ulit. Pero tingin ko in pain siya nowadays. O whenever naiisip ka niya, hindi nawawala yung thought ng pain o yung bitter memories nyo. Anyways, punta tayo sa clue. Magbibigay ako ng 8 clue pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo para sa inyo. So, Sagittarius, pumuputi na ang buhok, tumalaki ang bibig. Ox, number 2. So, yung 2, pwedeng Taurus, second of the month, February, 1930, 1925, 1937, 1949, 1961, 1973, 1985, 1997, letter O, semi-kalbo. Pares siguro kayong Filipino. May broken chin.
So, mahaba pa yung video. Kuha tayo ng ibang info dito. It's okay to be different. So, general advice na to. Okay lang daw na maging kakaiba. You don't need to be like everyone else. You're perfect just as you are. Just as you are. Hindi mo daw kailangan maging katulad ng iba. Perpekto ka na sa kung ano ka. Ano ba? Ang hirap na magtagalog. Relax, everything's okay. Don't worry, it's all going to be fine. Relax daw. Magiging okay din ang lahat. Huwag kang mag-alala. Yun na pala yun. It's all going to be fine. Magiging okay ang lahat. Just be yourself. Ito rin yun. You're a great person. Enjoy being yourself. So, magpakatotoo ka lang sa sarili mo. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.